Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng tinolang pork. So, simulan na natin. Bawang, ginger, onions. Ilagay na rin natin ang pork meat. Yung pork meat, kailangan natin igisa mabuti sa mantika. Maglagay tayo ng salt and pepper. At hayaan lang natin ito magisa. So guys, isusunod naman natin dito ay ang papaya. Ngayon, maglalagay tayo ng sabaw. Pero guys, ang aking gamit ay ang hugas bigas. Katulad ng mga nakaraang vlogs ko, ang gamit ko ay pang, pang-apat na hugas bigas para malinis na to. At din sabi rin ng aking mother, ito daw ay mas malasa kapag ito ang aking ginamit. So guys, ito, pakuluan lang natin ito. Takpan lang natin hanggang sa maluto na yung ating pork meat at ang papaya. Tapos maglalagay tayo ng iba pang pangpalasa. Ngayon na guys, kumukulo na. Unang kulo ito. Uh, lagay natin ang kalahati lang na pork cubes. Then, maglagay din tayo dito ng patis. Tapos, maglagay din tayo dito ng siling green. Then, takpan muli natin ito guys.
Heto na po guys, luto na ang ating pork meat at ang papaya. Ihulog na natin ang pechay. Kailangan hugasan mabuti ang ating mga gulay, mga ingredients sa ating pagluluto. Ayan na po guys, ang aking tinolang pork.